Hello guys, yan ah. Kaya pala daming tae ng ibon dito sa balcony, sa bagong bahay namin, eh, oh. Yung mga cute na ibon. Yan. O, diba? Cute nila. Ang dami nila, oh. Pag umaga, ang ingay nila guys. Yan. Tatlong ibon. Pero marami yun sila guys dito. Dito nagtatambay sa ano, no? Dito kami sa new place. Hindi ko pa siya nalinis. Kasi ang dami nilang kalat. Ang dami nilang ano, oh. Yan. Ang dami nilang pupo. Kasi dito sila, yan. Hello friend! May bago na naman ako mga ano dito. Kaso lang, Diyos ko. Masarap tumambay dito sa balcony. Kaso lang, yan. Ang dami nilang tae guys. Yan, si... Mga ano yan sila. Anong tawag doon? Yung mga ibon na kalapati. Ang dami nila dito. Tatlo yan dito nagmamahinga. Kanina lumayas na yung iba kasi inaaway ni Oreo. Yan. Diba guys? Kahit saan talaga kami magpunta, may mga ibon. Hello! Ayaw mag ano. Si kalapati. Dito ako sa labas kasi, eh dito sa may ano lang. Yan. Dito kami sa new place. Hello, birdie! Birdie!